Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial, ang pag-uusapan natin ay tungkol dun sa archive at dun sa restrict sa Messenger. Ano nga ba ang pinagkaiba ng archive at saka ng restrict doon sa loob ng Messenger? Parehas kasi sila guys na mababasa mo yung chat ng kachat mo nang hindi nila nalalaman na nabasa mo na yung chat nila. Pero mayroon silang pagkakaiba. So guys, merong advantage at disadvantage. So dito sa video na to guys, ipapaliwanag ko lang sa inyo kung ano yung pinagkaiba nila at kung alin nga ba yung dapat ninyong gamitin sa kanilang dalawa. So dito guys, makukumpara ninyo kung ano nga ba ang pwede nyong gamitin dun sa taong gusto nyong babasahin lang yung message niya at hindi niya nalalaman na nabasa nyo na. So guys, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, no? So ganito yan. Yung archive at saka yung restrict message guys, nasa loob yan ng messenger natin. So pagpasok natin sa messenger natin, eto yung inbox natin, di ba? So once na yung mga chat na yan guys, ay pinrest mo yan na matagal, ganito yung lalabas. So then makikita mo yan dyan, nandyan yung archive and nandyan yung restrict sa baba. So yung dalawang yan guys, parehas yan. Kahit alin yung pindutin mo dyan, mababasa mo yung message nila nang hindi nila nalalaman na nabasa mo na. Pero sabi ko nga kanina, may pagkakaiba siya. So ngayon, na-explain muna natin yung archive. So guys, dito tayo sa archive, no? So kapag pinrest mo ng matagal, yung kachat na gusto mong basahin yung message na hindi niya nalalaman, so pipindutin mo tong archive. So mangyayari, mapupunta lang yan dun sa archive. Mawawala yan dito sa inbox. Mapupunta siya sa archive. So kung paano mo makikita yan, ang gagawin mo lang, punta ka sa 3 lines, then makikita mo agad doon may archive, then click mo na archive. Or para mas maintindihan mo, may tutorial tayo dyan kung saan nakikita yung archive message, no? So yun lang, puntahan nyo lang yung tutorial natin. Nasa playlist lang siya. So ganun siya guys, no? Ngayon, itong archive guys, pag in-archive mo yung message niya, mawawala siya sa inbox, mapupunta siya sa archive. Pero guys, kapag ka nag-chat siya, mag-a-appear uli dito sa inbox, babalik siya uli dito. Pag nag-call siya, babalik siya uli dito. So, ganun siya guys, no? Then, i-archive mo na lang siya uli para gusto mong basahin nang hindi niya nalalaman. Hanggat hindi ka nagre-reply sa kanya guys, hindi niya malalaman na nabasa mo na yung mga message niya. Pero dito kasi sa archive guys, alam niya na online ka. Alam niya na online ka kasi pag tumawag siya sa'yo, magre-ring yung phone mo. Pag nag-chat siya sa'yo, mag-highlight yung sa baba, yung delivered icon. So, na-delivered online ka and ayaw mo lang basahin yung message niya. Yun lang yung pagkakaalam niya, pero nabasa mo na yung message niya. Tapos babalik-balik lang siya dun sa inbox mo. <laughs> Then i-archive mo lang siya para mabasa mo siya nang hindi niya alam. And sa kanya, sa messenger niya guys, makikita niya na online ka. Yung highlight na, yung active status natin na may kulay green, naka-active status ka na, naka-online ka, alam niya. So guys, ayun yung archive, no? So dito, ayun, nakuha niyo na yung archive. Ngayon, dito naman tayo sa restrict. Sa restrict message. So dito naman sa restrict message, same ng archive yan. Pag pinrest mo na matagal, yung chat ng gusto mong mabasa yung message ng hindi niya nalalaman, lalabas ulit to. Then, i-restrict mo siya. Pag nirestrict mo siya, mawawala uli siya dito sa inbox. Mapupunta siya dun sa restricted account. So, para mabasa mo yung message niya, pupunta ka na naman dun sa restricted account. So, ang gagawin mo lang, punta ka dyan sa 3 lines na yan, then sa settings, tapos sa privacy and safety, tapos nandun na yung restricted account, then click mo lang yon, then nandun na yung mga message ng mga tao na nirestrict mo. So, kung hindi mo magets guys, eh, punta ka lang sa tutorial natin. May tutorial tayo saan makikita yung restricted message or restricted account, no? So, nasa playlist lang natin yun. Search nyo lang. So, ngayon, dito sa restricted message naman guys, dito pag nirestrict mo siya, mapupunta siya doon sa restricted account, diba? Then, kahit na 1 milyon na tawag niya guys and 1 milyon na message niya guys, hindi mo marireceive yung message niya. Hindi mo marireceive yung calls niya. As in, wala. Then sa kanya, hindi niya makikitang naka-online ka kahit na naka-online ka. Doon sa kanya, hindi mag-a-appear yung active status mo. As in, blanco siya, para ka naka-offline. Kung mag-call siya, connecting lang siya. Kung mag-chat siya ng message sa'yo, mag-send siya ng message sa'yo, hindi mag-highlight yun, naka-check lang siya. Para kang offline talaga. As in, totally offline ka ganon. So guys, dito naman, ginagamit to kadalasan, yung restricted message nung halimbawa, gusto mong i-block yung tao, nakukulitan ka, gusto mong i-block, pero ayaw mong i-block kasi nahihiya kang i-block, so i-restrict mo lang siya. Ganun lang. And hindi mo makikita lahat ng message niya hanggat hindi ka pupunta dun sa restricted account. Hindi mo papasukin yung restricted account. Not unlike guys, netong archive, every time na magchat-chat siya, mag-a-appear uli dun sa inbox mo, babalik. Ganon. Magko-call siya, mapupunta uli doon, i-archive mo na naman siya. So ngayon, ginagamit yung archive sa mga pangsamantala lang naman. Kumbaga, nagtatampo ka lang sa jowa mo, o kaya parang wala ka pang planong sagutin yung message. So, ano mo muna, archive mo muna siya para mabasa mo lang. And in case of emergency, kung may emergency, malalaman mo kasi nag-a-appear dun sa inbox mo. Unlike dun sa restricted account guys, kung may emergency, hindi mo talaga marireceive kasi kahit na calls at saka message yung papasok sa kanya, hindi mo marireceive hanggat hindi mo papasukin dun sa restricted account kung saan mo siya itinago dun sa restricted account. Kung halimbawang isang taon bago mo siya pasukin dun, so isang taon bago mo makita yung mga message niya dun at saka mga calls niya, kung ilang miss call yung ginawa niya, ilang chat yung ginawa niya, dun mo pa lang siya makikita. So yun yung disadvantage guys. What if emergency, kailangan ka ng tao na yon, tapos nirestrict mo pala. So badly needed ka niya. So nirestrict mo pala siya, diba? Ngayon naman, ginagamit kasi restricted message dun sa mga, alam niyo yung makukulit, diba? Minsan, tawag ng tawag, chat ng chat, diba? Yung mga talagang ayaw natin kausap or Sabihin na natin na parang iritado tayo dun sa tao na yon, o kaya sabihin na natin na gusto natin i-block yung tao na yon and ayaw lang natin na nambablock ng tao. So, pwede natin gamitin yung restricted message. Yung archive naman guys, siya yung ginagamit sa pansamantala lang siya guys. No, halimbawa parang ayaw mo lang munang malaman niya na nabasa mo na, o kaya parang may tampuhan lang kayo, ganun lang siya. Yun yung pagkakaiba niya. Pero kung halimbawa yung jowa mo ay nagtatampo ka at parang gusto mo malaman niya offline ka lang, so restrict mo siya. Pero huwag mo naman kakalimutan na nilagay mo siya sa restricted account, no? So ganun lang ka, ano, ganun yung pagkakaiba ng archive at saka ng restrict account. Archive at saka ng restricted message. So guys, paliwanag ko na kung paano nyo makikita yung archive, no? Sa archive, ang gagawin natin para mabasa nyo siya, halimbawa in-archive nyo siya, di ba? Kinlik nyo siya, tapos in-archive nyo siya para mabasa nyo yung message niya nang hindi niya nalalaman. Punta ka dyan sa three lines. I-tutorial na rin natin guys, no? I-kuha na rin natin para at least hindi na kayo mahirapan na maghanap. So ayan. Click mo lang yung three lines na yan, tapos ay makikita mo na yung archive. Pindutin mo yan, nandyan na lahat ng mga in-archive mo na tao. So, yan, basahin mo na yung message. Then, hindi niya malalaman na nabasa mo na yung message. Then, pag nag-chat siya or nag-calls, babalik yan sa inbox mo. Ganun lang kasimple. So, in-archive mo siya, tapos walang nag-a-appear sa inbox mo, ibig sabihin, hindi pa siya nag-chat or hindi pa siya nagko-call. So, ganun yan. Ngayon, sa restrict naman, ganito yon. So, i-click mo or ipipress mo ng matagal yung chat box nung gusto mong taong i-restrict. So, makikita mo dyan sa baba, restrict. So, click mo lang yung restrict, so mawawala siya dito. Mapupunta na siya dun sa restricted account. So, pagdating niya dun sa restricted account, guys, ang gagawin mo para mabasa mo yung message niya, punta ka naman dyan sa three lines. Pagkatapos dun sa settings. Pagkatapos sa settings, makikita mo dyan yung privacy and safety. Click mo lang yan. Then, makikita mo yung restricted account. Click mo yan. Then, nandyan na sa restricted account na yan, yung mga tao na nirestrict mo. And sa loob ng tao na yan, click mo lang siya, then mababasa mo na yung calls niya, message niya, lahat-lahat, pero hindi yan mag-a-appear. Kahit na binabasa mo yung message niya, tapos tumatawag siya, makikita mo lang nagmi-miss call, nagmi-miss call, pero hindi mag-a-appear dun sa iyong inbox. Tapos kung nagchat-chat siya, habang <laughs> binabasa mo siya, nagpa-pop up lang siya na nagchat-chat, nakikita mo, pero hindi niya nalalaman na nababasa mo na yung message, no? Hanggat hindi mo siya i-unrestricted. So, kailangan mong pindutin itong unrestricted na to para lang siya makabalik ulit dun sa inbox mo sa labas. So, ganun lamang siya, guys, no? So, nalaman nyo sana kung ano yung advantage at disadvantage ng archive at saka ng restrict. Pero pareha sila guys na mababasa mo yung message nang hindi nila nalalaman na nabasa mo na yung message. Kaya nga lang, make sure guys, pag ginamit nyo yung archive at saka ginamit nyo yung restrict, alam nyo yung dahilan kung bakit ginamit nyo sila. So guys, sana nakatulong ako. That's all for today's. At kung may tanong po kayo, comment down below lang po at masagot natin pag may time tayo. Thank you and God bless.